Pag-aralan po natin itong unang Timoteo 5:23 sa mga sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo. Basahin natin. Dahil sa madalas na pananakit ng sikmura mo, uminom ka ng kaunting alak. At ngayon po, dahil sa yun ang ating binasa, dahil ito'y tanong po ng isa po nating mga taga-subaybay dito sa ating channel, maging kapatid na rin po natin sa pananampalataya. Basahin po natin ang kanyang katanungan. Kapatid na Owen, pwede mo po ba ipalinaw ang unang Timoteo 5:23? Madalas kasi nananakit ang aking sikmura. Salamat po. Alam mo kapatid, dahil sa kung ikaw ay naghahanap po ng solusyon sa iyong pananakit ng sikmura, ang maipapayo ko po ay kumonsulta ka sa mga gamot o sa doktor dahil sila po nakakaalam sa mga bagay na yan. Pero kung gusto mo lang ilinaw ang mga bagay na ito sa unang Timoteo 5:23, babasahin po natin ang buong konteksto. Ngayon kapatid, bago ko basahin ang buong konteksto, balikan natin itong unang Timoteo 5:23 sa isang salin. Ano? Ngayon, i-compare natin dun sa una nating binasa. O, ito, ipapakita ko po sa iyo, no? Yung ating unang binasa, ASND. Ngayon, babasa po tayo sa Tagalog ang Biblia. Basahin natin itong version na ito sa Tagalog ang Biblia. Huwag ka nang iinom ng tubig lamang, kundi gumamit ka ng kaunting alak dahil sa iyong tiyan at sa iyong madalas na pagkakasakit. Dito po ay gumamit po ng salitang tiyan. Ano ho? Bakit tiyan ang ginamit? Dito sa Tagalog ang Biblia. Ngayon, compare natin dito sa ASND. Ang sinabi naman po dito, basahin natin, dahil sa madalas na pananakit ng sikmura mo, uminom ka ng kaunting alak. Dito naman ang ating nabasa, salitang sikmura. Ngayon, may pagkakaiba ba ang dalawang ito, yung salitang tiyan sa sikmura? Di ba? So kung meron po tayong tiyan, saan parte yung salitang sikmura? Parte ba yan ng tiyan? Di ba? So hindi po ako eksperto sa bagay na bilang isang doktor. Ngayon, alam naman natin kung tayo po ay may sariling tiyan, hipuin nga natin. So malapad po yung parte ng ating tiyan. Di ba? Kasi lalagyan niya ng ating mga bituka dahil dyan, nadadigest yung ating mga kinain. Tama po ba? Ngayon, ano yung sikmura?
Di ba? Ngayon, para maintindihan natin, kung ito si Timoteo ay may ganitong sakit, ano ho, yan ay payo ni Apostol Pablo sa kanya. Pero dapat kung tutuusin, kung bibigyan po ng payo ni Apostol Pablo si Timoteo, ay talaga magpa-check up na. Kung madalas na sumasakit yung tiyan. Bakit ang payo ni Apostol Pablo uminom ng alak? Di ba po ba? Makaka-ulcer po yun. Baka lalong maapektuhan yung kanyang sikmura o tiyan. Ano ba yung ibig sabihin diyan? Kaya babasahin po natin ang buong konteksto para maintindihan po natin. So ganun po, no? Huwag agad tayo magbibigay agad ng conclusion, ay pwede palang uminom ng alak kasi sinabi ng kasulatan. O, di ba? So ganun agad ang inyong iniisip. Ay, ang sinasabi po diyan, kaunti. Kaunting alak. So hindi yan para ikaw ay manginginom na, para ikaw ay lumaklak na ng alak. Hindi po. Iyan po ay isang solution laang. Ibig sabihin po, iyan ay kailangan din pumunta ng doktor. Hindi katulad ng panahon natin, ay meron tayong madaling pupuntahan kung ay may gamot na pambili o kaya may doktor na madaling mapuntahan. Ano ho, hindi natin alam yung sitwasyon nung panahon nila. Nakita po ba ninyo? Kaya ito lang ang naipayo lang niya ni Apostol Pablo kay Timoteo. Pero unawain natin ang buong konteksto. Bakit sinabi ito? Ito ba ay merong pangunawang espiritual o isang bagay na pinapayo ni Pablo kay Timoteo sa kanyang madalas na pagkakasakit? Ibig sabihin ba, masasakitin si Timoteo? Ayun ang ating aalamin, ano? Kasi kung ating aalamin ang buong konteksto, kung mag-uumpisa tayo sa verse 1, tingnan muna natin yung verse 1. Ano ba yung sinasabi ni Pablo kay Timoteo? Sabi po dito sa verse 1, huwag mong pagsasabihan ng marahas ang matatandang lalaki, sa halip kausapin mo sila na parang iyong ama. Ituring mo ang mga kabataang lalaki na parang mga kapatid. Meaning may ministry si Timoteo. Maaring humahawak ito ng grupo o mananampalataya. Binigyan po siya ng authority na mangaral magturo. Malinaw po ba? Ibig sabihin po, nangangaral at tuturo itong si Timoteo. Binigyan ng authority ni Apostol Pablo. Ngayon, dito sa tanong mo, ikaw ba ay katulad ba ni Timoteo na nangangaral at tuturo?
O, di ba? Huwag mong i-compare yung mga bagay na kasulat kung hindi natin naiintindihan at nauunawaan. Di ba? Kasi nga po, itong bagay na ito kay Timoteo ay kilalanin mo kung sino siya. Ngayon kapatid, para maintindihan natin, binigyan po siya ng authority ni Apostol Pablo para pamunuan o pangasiwaan yung mga mananampalataya na tinatawag na iglesia. Kaya bibigyan po natin ito ng full explanation sa susunod na videos. So itutuloy natin yung verse 2 hanggang sa matapos po natin kasi mahaba po ito. Kaya nagbigay lang po ako ngayon ng patungkol po dito sa ating pag-aaral. Ito ba ay naangkop para sa atin? Itong sinasabi ni Apostol Pablo kay Timoteo. Kaya abangan po ninyo. Ano ho? Kaya salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Ito po inyong lingkod, Brother Owen.